How to upload videos on YouTube.
Video?
I only create this size is M P four. Uh, this is, um, M B.
Correct. Correct. Correct.
M B size.
Correct. Correct. Correct.
This one.
Correct. Uh, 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 uh. Correct. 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 Coming in, coming in, coming in. Uh, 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 uh. Dial this one. Fit it. Do. Do it. Please, go. You need to stop, ah. Go stop, ah. Go stop, ah. You need to stop it. Stop it. Stop, okay? Two. Okay, stop. Go. Go in. Time to go. Next. Next. Next one. Next one, ah.
See, they can't. So this one. I want you to know what's happening.
Ulit tayo. Ulit ka. Please.
This one.
Ulit ka. Tung tung sa. Ta la le la da ta la la.
It's only seventeen It's too
Umadilo ka go ga.
Naging ano?
much here. That's one.
Hindi seller.
Zero nine.
Agent.
Sige.
Wait lang. It's
Give me na.
Good day. Ito yung tawag niya sa akin nung hatid sa akin ng unang ano.
Give me ma,
oh, wait lang.
Tapos ang pangalawang item nag-deliver, number din yan.
please.
Tapos ibang tao. Oh. Hmm. Ano meron?
Hindi ko. Tigil ka na.
May order ako. Okay? Kita nyo.
Ito yung item. Nasa receive pa rin siya, di ba? Completed. Ito, may remote yan. Remote. Pinili ng bata, the remote. Blue remote. No R C. No remote control lumabas. Ito yung ano ko, binili kong item una. Magkasama yung dalawa. Para isabay na oras yan. Oh, ito. Oh, di ba nasa refunded? Ayan na itong receive.
Well, it's very simple.
Ba't nandiyan pa yan?
Give me my please.
Wala siyang magulo. Sandali lang.
Refunded.
I can't do it anymore.
Cancel refund.
Tingnan mo, ayoko na.
Hmm.
Please.
Ito yung mga inano ko.
Uh, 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 uh. Oh, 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 my.
Meron akong dalawang ano, item na binili. Mura lang yun eh. one hundred lang, ano, wala pang one hundred. Ewan ko bakit nawala. Hindi naman kasi ganito yung inano ko, yung memory nun. Yung binili. Pero ito yung napun-, ito yung pumasok.
Tap, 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 tap.
Hindi ko nga yun yan, ni-receive. Kasi, ano pa yun ah.
Settings ba yan ng Shopee?
Tapos na yan.
Ito ba ano ng Shopee?
Overseas, dapat seven days.
Ate, make it tapos.
Biruin mo, three days pa lang dumating.
Uh, uh, uh.
Back account.
Ow!
Nakalink ko. Plus P P I linked account.
I do that. I'm ako kita.
Ay, nakaganyan.
Okay.
Hindi po ako taga Valenzuela. Pero Valenzuela yung address na lumalabas.
Uh,
Hindi po ako nag-create ng July twenty-five, seventeen ng twenty twenty-five ng
Check ka na Wala.
uh, please.
Shopee. twenty twenty-four, twenty twenty-three, umorder na ako niyan.
Fingerprint quick log. Wala quick login on this device, Huawei.
Pero naka, ano sa, ano ko, sa Huawei, ganyan.
Pero hindi siya naka ano.
Ganyan yung
Uh, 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 uh,
Facebook link account.
nag-create ako.
uh, uh, uh,
Wala naman na ano nakalink yan.
Password. Verify your account.
Eh samantalang dati pa akong user ng Shopee, Lazada.
Verify your link.
Tapos gagaguhin ako. Eh di wow.
Bakit may ganito? Verify your link. Pero bakit merong chain? Ba't may ganun?
Yan, technical issue. Meron pa ako niyan, hindi lang technical issue yung in-inquire ko dyan. Pero yan lang yun nandyan. Sandali nga, bata to. Kulit. Gigil mo ako.
Technical issues. Yun lang ang naka-ano. Pero wala yung ibang una kong ano. Technical issue lang.
Ow! Uy!
Ibig sabihin yung item nasa kanila.
Uy! Uy!
Yung pumasok na item, yun yung binayaran.
Uy! Uy! Ay, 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 Ma!
Ano na naman?